Ay, malaking ano. Uy. Uy, ayan na nga, hipon niya oh. Oh. Uy, pumalag pa. Buhay na buhay pa yung isa. Kuragon, no? Apat. Uy, hindi. Uy, ang dami. Dali pa tayo mga kuragon. Sana makuha natin to. Talakitok. Last cast na sana natin. Huling hagis na sana natin. Uuwi na tayo. Kasi medyo tanghali na. Sana makuha natin to. Dito tayo. Sa medyo mababaw. Tumalon pa yung banak. Uy, talakitok talaga. Ay, malaking ano. Hindi pala. Hindi pala siya talakitok. Malaking bakuko. Malaking bakuko, oh. Uy, uy, uy. Fish on tayo mga kuragon. Hindi pala siya talakitok. Bakuko siya. Grabe, ang sarap ng isda nito. Laki. Dito tayo sa walang buhangin. <laughs> Uy, thank you Lord. Oh, grabe. Biniyayaan pa tayo talaga. Last hagis na sana natin mga kuragon, no? <laughs> Ay, thank you Lord. Ayos. Grabe. Sabi ko mga kuragon, last na hagis na sana talaga. Uuwi na ako. Kasi medyo mataas na yung araw. Grabe, biniyayaan pa tayo. Napakalaki. Napakalaking bakuko. Mamaw. Wala man siyang ano eh. Wala man siyang ngipin. Unlock tayo ngayon mga kuragon ng ganito. Unlock tayo ng ganito kalaki.
Bakoko. <laughs> Oh, wala siyang ngipin na ano. Meron man parang sa tilapia lang maliit. Wow. Ayos oh. Uy, thank you Lord. Malaki-laking bakoko. May pang-ulam na tayo sa ngayon. Dito muna natin siya. Grabe yung tinik niya oh. Ang ganda ng ano niya. Ang ganda po ng isda. Sa tingin pa lang ano na. Ang sarap na. Yan po mga kuragon na. Bali magagis-agis pa tayo dyan. Yan po mga kuragon no. Mapapansin niyo po mataas na yung sikat ng araw. Medyo tanghali na. Ang bala ko sana talaga mga kuragon ay ano. Pagkatapos nito mamingwit, punta tayo sa Lagusan, maghahagis tayo dun. Ayos, thank you Lord dahil may bonus na tayong isang isda. Siguradong may pang sabaw na tayo. Tapos mamaya update na lang. Pupunta tayo dun sa ano, sa Lagusan. Yan, let's go. So ngayon po mga kuragon, subukan po natin dito maghagis din tayo. Baka madagdagan pa po yung ating huli. Yan, mga pangsabaw. Yan, tara po, samahan niyo po ako mga kuragon. Let's go! Mga kuragon, papunta tayo dito sa dam. Iba na pala dito. Oh. <laughs> Inano nila? Yung papuntang dam, oh, binako. Kalo dito ah. Pinaghahagisan natin dito. May mga hipon. Tinakpan nila ng mga damo. Yan, hagis tayo dito mga kuragon. Sa nakukuha na natin ng hipon. Sana walang sabit dito. Mga galing dyan sa binako. Hagis tayo. Grabe, paano pa tayo makahagis pala dun sa dam? <laughs> Sabit yung ano natin ah. Sabit yung lambat. Ah! Sana huwag kang sumabit, malamig pa naman. Mag-isa lang tayo. Sana may mga hipon dyan. Dito tayo nakakahuling mga hipon eh. Uy! Uy, ayan na nga, hipon nga oh. Oh. Uy, pumalag pa. Ah. Saan na yun? Ah, nandito na. Bulsa na. Isang hipon nga lang. Ay, malaki. May malaki. Wow. Ayan nga, hipon nga oh. Uy, thank you Lord. <laughs> Dagdag ka sa sabaw. Wala na tayong pagtatanggalan dito. Go. Dito na lang. Tapos may hipon tayo. Ay, dalawa. Madami. Uy, thank you Lord. Grabe naman yan. Hipon na naman. Di talaga tayo nabibigo dito sa hipon, oh. May dalawa. Ay, tatlo pa lang sigurado na. May tatlo na siya yung nakitang hipon. Uy, buhay pa tong isa. Ayos. Malalaki pa naman. Wow. Grabe. Ang laki po niya, no? Kakawala ka pa. Uy, dalawa. Pangaan. Uy! Nagiwang-giwang ang bato. Kasama pang kape. Uy, tatlo. Ay, apat pala. Eh, ito na ba? Ito na yata yung isa kanina. <laughs> Hindi ko sigurado. Yung pumitik kanina sa taas. Ayos. Basta sigurado ng tatlo yan. Diyan natin yan sa taas. Oh. Talas ng ulo niya.
Nawala. Ay, ito pa pala oh. Oh. Daming hipon oh. Buhay na buhay pa yung isa. Kurago no. Apat, taka-apat tayo. Sugpo yung isa. Isang hagis lang. Ayaw pa nitong magpakuha ang isa. Ayos. Diyan ka na. Safety. Nakaapat tayo mga kuragon, tapos maghagis pa tayo. Yan, hagis ulit tayo diyan mga kuragon. Subukan ulit natin. Baka may mga kasama pa hinahanap yung nahuli natin. <laughs> Sumabit. Hipon, hipon. Hipon pa. Ay, may isdang ano. May nahuli tayo. Tilapianism. Uy, may sumama pang tilapia. Uy, may pumipitik-pitik kaya pala. Sabi na. Hipon ulit. Safety na yun. Sabi na. <laughs> At least nakaisa pa naman na hipon. Kasama ka pang tilapia. Safety na natin ang tilapia natin na yun. Malakin to. Oh. Fresh na fresh. Tingnan natin kung mayroon pa dyan. Madami lang ano, ganito. Damo. Wala na mga kuragon, bali isang hipon lang tsaka isang tilapia na kukuha natin dito. Bali maghagis pa tayo dun sa unahan.
Sa pagkaalam ko baka pinaano yung bukana ng dam, oh. Tinanggal yung mga lupa. Kasi nakakabara dun sa bukana ng dam. Kinalkal nila. Yan, oh. Ah, malalim na dyan. Mamaya maghagis tayo dyan mga kuragon. Pero ngayon dito muna tayo maghagis. Yan, oh. Diyan tayo dati naglalakad dyan. Uy, meron. Hipon yata yun. Uy, meron mga kuragon. Sana mabulsa. May pumipitik-pitik. <laughs> Uy, malaki to. Isda yata to. Medyo ay, ayun na. Ayun na. Uy. Medyo ay, ayun na. Ayun na. Uy, sayang oh. Uy, may medyo malaki dito. Ay, mga pangtuyo pala, mga pumipitik. Pero may malaki dyan. Ayan oh, mga pangtuyo. Ay, ayun na. Lumutang na sana. Ano kaya yun? Baka barumundi yun. Sumabit. Uy, hindi. Uy, ang dami. Woo! <laughs> Ang dami pala. <laughs> Tilapia. Dito tayo. Ang dami oh. Ang tilapia. <laughs> Ay, may malaking hipon oh. Wow, ayos. So yan mga kuragon, tanggalin na po natin. Rekta na natin dito. Unahin natin siyempre, hipon. Yung mga palag-palag pa. Dami natin na sa pulo. Kaya pala, kumukurog-kurog. Hipon. Malaking hipon. Tilapia malaki na. Kaya may bonus pang pantuyo. Akala ko baramundi yung isa. Kasing kulay lang pala niya. Yung maliliit, balik po natin to.
May mga pangtuyo din pala naligaw dito. Yan. Tayo pagtanggal mo kuragon. Yun, laki. Malaking tilapia. Huwag na natin pa putikan. Wow. Iba maliliit ng tilapia. Balik na natin. Madami palang tilapia. Ano? Uy. Ito, ibang kulay niya. Akala ko baramundi. Yan, madami pa oh. Malalaki pang tilapia. Yan oh. Binuhod niya. Kaya balik na. Balikan na natin. Oh, malaki na naman. Karami tayo tilapia.
Yan, wala na mga kuragon. Bali maghagis pa tayo po dun sa unahan. Yan, bali subukan natin dito mga kuragon sa may dam. Uy! Uy! Subukan natin dyan kung... Ay, hindi naman yata lumalim ah. Yan po mga kuragon, subukan natin dito sa may dam. Yan. Hagis tayo dito. Huwag tayo dyan sa may ano. Baka may nilagay silang mga bakal-bakal dyan. Pwedeng sabitan. Uy, sabit na nga. Sumabit na nga. Patay. Uy, malalim nga. Patay. Malalim nga mga kuragon. Tanggalin natin ang GoPro, baka mabasa, masira.
Basta tayo mga kuragon, napalusong tayo dun. Malambot yung mga lupa. Pinaghukayan nga. <laughs> Ang kulit natin na ulaan natin naghukay eh. Sinubukan pa rin natin. Yung mga pangtuyo lang nahuli natin. Pero buti hindi tayo dun sa may ano, sigurado malalim talaga dun. Buti hanggang bewang lang. Yan, mga pangtuyo lang nahuli natin. Dahil ano pala yung bagong hukay yung lupa. Yan o. Wala rin hipon. Yan, wala na po mga kuragon. Yan, bali linisan ko lang po ito mga kuragon. Tapos ito po yung mga nahuli natin. Bali, sa bahay na lang po ang update ng ating huli. Yan. Mamadali din po tayo. Yan, tara po. Samahan niyo po kami magluluto. Samahan niyo po ako, magluluto din po tayo sa bahay. Yan, let's go! Yan na po pala mga kuragon yung mga nahuli natin, no? Yan po pala yung nahuli natin sa pamingwit na isa. Tapos yung mga hipon. Tapos syempre yung tilapia natin dyan, no? Yan, bali lilinisan ko po muna yan. Di ko alam mga kuragon alin unang lulutuin ko dyan. Pero yung iba ay pang stock. Ito kasi masarap to pang sabaw. Tapos ito ay ano, sarap po yan panggata. Yan o, tilapia. Mamaya po kung anong maunang luto natin dyan. Ito masarap sabawan to. Laki pa naman ito. Tapos nandito pala si Papa Dong.
Hello! Oy, may ulam na naman!
Si Papa Dong pala bumili ng, yan, tikman niya daw po yung tuyo.
Tuyo.
Yan.
Tamban.
Tuyo ng tamban po yan. Ilang ano yan dong? Ilang ano? 6 na piraso sa halaga ng
1, 2, 3, 4, 5, 6. 40!
40 NT po yan. Nasa 70 na din sa peso. Ayan o.
Oo. Tikman natin to.
Tikman po yan kasi ni Dong, tamban po yan. Yan. Iba po yung nanahuli natin na dinadaing. Yan, simulan na po natin mga kuragon. At magluluto pa tayo. Yan po mga kuragon, bali napag-initan natin ng ano yung pangsabaw na lulutuin. Yan o. Yan, iniwa-iwa natin. Tapos yung mga hipon niya. Tapos yung tilapia natin ay para bukas na lang.
Yan, may mga naiwa na tayo dyan. Ikusido natin yan mga kuragon. Ayan o, sangkap niya. Tapos, yun, may kalamansi pang paasim. Tapos may siling green. Tapos itong mga sangkap niya, buhos na natin dyan sa mo. Yan. Sa makulo ng ano, lagyan natin ng paminta. Wow. Tapos yung malunggay natin, pipitasin pa lang mga kuragon. Yan, update na lang po yan mamaya pagkaluto mga kuragon. Nagmamadali tayo dahil ano na, ang oras natin. Kinakapos na tayo. <laughs> Yan, let's G. Yan po mga kuragon, bali luto na po yan. Yan. Ano, lagyan pa natin ng malunggay. Tapos yung ating pangpaasim na kalamansi. Yan, ayos na po yan mga kuragon. Tayo na po natin. Maghain na po tayo. Bali di na tayo makakabidyo mga kuragon pagkakain natin. Yan, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta. God bless po sa lahat. Hanggang sa muli. Bye-bye. Yan, ang lalantakan natin yung ulo niya. Wow. Tapos yung mga hipon. Tapos yung laman. Sarap.